Hello, hello sa mga DonBelle fans or sa kanilang dalawa nga ni Donny Pangilinan at ni Belle Mariano. Ayan na nga ang dumating na, ang The Reigning King and Queen of Prom, ang DonBelle. Iyan nga ang napakaganda at napakasexy na kasuotan ni Belle Mariano na gold and yellow nga. At syempre, ang napakagandang suit din ni Donny Pangilinan. At talagang trending na trending din ngayon sa X ang uh, DonBelle. Talaga namang marami sa mga fans ang sumuporta o nagpakita ng suporta nga para dito sa hashtag Star Magical Prom twenty twenty-four. Ayan ang DonBelle guys. Sa mga fans dito ng DonBelle, ayan, abang-abang lang kayo sa mga update nila. At syempre, marami ang napawaw dito nga sa kanila ni Donny Pangilinan at Belle Mariano sa hashtag Star Magical Prom twenty twenty-four. Lalong-lalo na ang mga fans nila ay tuwang-tuwa at kinilig ng bonggang-bongga nga sa kanila. Sabi nga sa patipi dito sa X ngayon ng mga DonBelle fans, ang DonBelle reigning royalty. Ayan nga. Talaga namang uh, natuwa at kinilig ang mga DonBelle fans ngayon sa hashtag Star Magical Prom twenty twenty-four.